Anichan.
Taong apat na libo tatlong daan at walumpu't anim yun. Ang mga tao sa buong Washu ay nagsasanay sa paglilinang at tinatamasa ang kaginhawaan na hatid ng teknolohiya sa pagtatanim. Mapayapa ang lahat hanggang sa isang level five na higanteng palaka ang umatake sa lungsod. Isang magic squad ang ipinadala upang supilan ang halimaw, at sa pinangyarihan ng labanan, isang batang lalaki ang nakitang kumakain ng merienda. Ang itim na buhok at pulang mata na batang ito ay labis na naaakit sa kanyang pagmemeryenda kung kaya't hindi niya nalilimutan, o marahil ay walang malasakit, sa panganib na nasa kanya dahil sa pagiging naruroon. Malapit na siyang matamaan ng higanteng palaka nang iligtas siya ng isa sa mga miyembro ng Magic Squad na si Zuo Yi. Makalipas ang ilang taon, kinikilala na ngayon si Zuo Yi bilang bayani na nagligtas sa lungsod, tinalo ang higanteng palaka ng mag-isa. At ngayon, ito ang unang araw ng bagong school year para sa Faction anim na po. Isang nag-iisang itim na buhok at pulang mata na freshman ang naglalakad papasok sa paaralan nang nilapitan siya ng dalawang matataas na kaklase. Tinukoy nila siya bilang Force Value five na nakita nila sa isang larawan, at sa mga nakakalokong ngiti, nangako ang dalawa na aalagaan siya ng mabuti. Tahimik na nagpapasalamat sa kanila ang walang malasakit na freshman, ngunit sinimulan nila siyang idamay para sa bayad sa proteksyon. Biglang dumating ang isang gintong sinag na bumubulusok patungo sa lupa sa harap ng mga nakatatanda na nagpalipad sa kanilang dalawa. Mula sa rooftop, sinisigawan ng isang nakangiting babae ang mga lalaki dahil sa pang-aapi sa isang taong may mas mababang halaga ng puwersa kaysa sa kanila habang ang iba pang nabigla na mga estudyante ay kinilala siya bilang maalamat na anak na babae ng Flower Fruit Water Curtain Group, si Sunrong. Sa isang koro ng us at us mula sa mga nagmamahal na mag-aral, si Sunrong ay nakagawa ng magandang paglipag sa harap ng freshman. Todong ngiti ang dalaga habang kakatwang nangangako na bibigyan niya ng proteksyon ang freshman, at dito, dahan-daang binigyan siya nito ng pera bilang pasasalamat bago umalis. Parehong natulala si Sunrong at ang iba pang mga estudyanteng nanunood sa inasal ng walang pakialam na bata. Dahil ito ang unang araw ng paaralan, ang mga mag-aaral sa unang taon ay sasailalim sa isang pagsusulit upang matukoy kung saang klase sila papasukan. Ang mga mag-aaral na may mahusay na mga marka ay mapabilang sa class elite. Para sa kanilang pagsubok, kailangan nilang harapin ang pagkakatawang tao ng espiritual na puwersa ng higanting mananalakay na palaka, at sila ay inatas ang sakta ng ulo nito ng buong lakas. Ang dambuhalang palaka ay talagang natatakan sa loob ng pagkakatawang tao, at lingid sa kaalaman ng lahat, ang bastos na bagay ay sumisipsip ng mga piraso ng espiritual na puwersa ng mga estudyante sa tuwing ito ay matatamaan.
Kaunti na lang, magkakaroon na ito ng sapat na puwersa para masira ang selyo. Sa maraming mag-aaral na sinubukan ang kanilang mga kamao sa pagtama sa palaka, ang pinakakahanga-hanga ay ang mapagmataas at matikas na si Sunrong, na may puwersang halaga ng twenty nineteen. Cue the O's and O's. Mapalad sa kagandahan, pera, at kapangyarihan, malayo siya sa nabuli na freshman kanina ang may maliit na halaga na lima. Ang kanyang pangalan ay Wang Ling at siya na ngayon ang kumuha ng pagsusulit. Mauunawaan, ang mga estudyante sa paligid ay medyo nabigla nang makita ang isang scrub na katulad niya na kumukuha ng kanyang turn pagkatapos ng kahangahangang performance ni Sunrong, ngunit ang palaka ay may medyo kakaibang reaksyon. Teka, bakit naririnig ko ang musika ng boss? Tanong ng palaka habang lumalapit si Wang Ling. Napaka-epic ng boss music kaya ibinalik nito ang palaka noong nagdulot ito ng kalituhan sa Washu. Lumalabas na, hindi masyadong mainit ang hotshot na si Zuo Yi, talagang binugbog siya ng halimaw. Ngunit bago pa siya matalo ni Palaka, nabura na ito mismo ng maliit na bata habang tumutugtog ang sarili niyang background music. Ang bata ay walang iba kundi si Wang Ling, at ayaw niyang iniistorbo habang kumakain ng malutong na pansit. Dahil nakilala ang boss music, nagsimulang magpanik si Palaka, alam na alam niya na kung suotin ni Wang Ling ang kanyang maruming mitts, mawawala ang kaluluwa at espiritu nito. Samantala, iniisip ni Wang Ling sa kanyang sarili na dapat niyang pigilan ang kanyang espiritual na puwersa sa pinakamababa at magpanggap na nagsisikap. At kaya, sa kanyang battle cry ng monotonous na si Wang Ling ay pili ang tumakbo papunta sa Palaka. Ngunit bago pa niya ito matamaan, may kakaibang nangyari. Ang screen na nagbo-broadcast ng kanyang performance ay nagiging static, at kapag bumalik ang broadcast, nakahiga ang higanteng palaka. Lahat ay natigilan dito, at ang force calculator ay nagsimulang mag-overdrive, na nagpapakita ng isang grupo ng nine S para sa kanyang score. Napakaraming siyam, tulad ng, malamang nahigit sa tatlo. Ngunit hindi lang sila ang nabigla sa mga pangyayaring ito. Si Wang Ling mismo ay kakaiba dahil hindi niya natamaan ang palaka. Dumating ang administrator ng pagsusulit nagmamadaling pumunta sa silid, nataranta sa nangyari sa kanyang froggy, habang tinatawag niya ang masamang demonyong Haring Palaka. Habang hinahagulgul niya ang maliwanag na pagkamatay nito, mabilis na tinasa ni Wang Ling ang sitwasyon at napag-isipan na ang palaka ay naglalaro lamang na patay ang natitirang espiritual na puwersa nito ay naging isang espiritual na katawan at nakatakas. Matapos makuha ang kanyang mga paniniwala, tumayo ang administrator ng pagsusulit at mahigpit na itinalaga si Wang Ling sa class elite.
Nakakaloka, ito na ngayon ang unang summoning lesson ng Class Elite. Binanggit ng kanilang guro na ang lakas ng espiritual na katawan na kanilang ipinapatawag ay naaayon sa antas ng kanilang puwersa. Ang klase ay nagmumuni-muni ng lahat ng uri ng mga bagay, mula sa mahiwagang batang babae na one hanggang sa mga anime action na figure. Si Sun Rong, na nasa ibang antas kasama ng iba, ay nagpapatawag ng isang espiritual na katawan ng isang aso. Kapag pinuri ng ibang mga estudyante ang kanilang diyosa sa pagpapatawag ng isang demonyong halimaw, nakasimangot nang ngumiti si Sun Rong at sumagot na hindi niya kayang tumawag ng isang bagay na ganoon kalakas. Ngunit sa loob-loob, galit na galit ang dalaga, iniisip kung gaano karaming kapangyarihan ang kailangan para matawag ang mga demonyong puwersang iyon. Para naman kay Wang Ling, wala pa siyang natatawag dahil nag-iingat siya sa hari ng halimaw na haantong sa pag-iisip niya. Ngunit dahil naghihintay ang kanyang guro, pinagdadaanan na lang niya ito. Gamit ang isang patak ng kanyang pawis, pinatawag ni Wang Ling ang higanteng palaka, na nagrereklamo tungkol sa muling pagharap sa makapangyarihang bata. Sa kanilang pagkataranta, ang ilan sa mga estudyante ay tumakbo palabas ng silid. Sa kabutihang palad, iniligtas ng kanilang guro ang araw sa pamamagitan ng paggamit ng asong ipinatawag ni Sun Rong. Pinagsasama-sama niya ang higanteng palaka at ang aso sa pamamagitan ng isang anting-anting, na bumubuo ng isang cute na malaaso na espiritual na hayop. Ang mga mag-aaral ay nahuli at tinawag itong Froggy two habang si Wang Ling ay lumalabas ng klase. Oras na para sa ilang nakakatuwang katotohanan tungkol kay Wang Ling. Ang nakakatuwang katotohanan na numero uno ay si Wang Ling na gumapang na mag-isa palabas ng kanyang mama nang siya ay ipanganak. Nagsimula pa nga siyang maglakad pagkalabas niya sa sinapupunan, at labis nitong natakot ang kanyang ama kaya't siya ay nawalan ng malay. Hindi siya masisisi. Si Wang Ling ay may napakagandang mga magulang, na sinisiraan siya ng mga laruan noong siya ay sanggol pa. Dahil sa kanyang mataas na kapangyarihan, nakakarinig din siya ng iniisip ng mga tao kaya mula sa murang edad, alam na niya na ang mga tao ay may posibilidad na hindi sabihin kung ano talaga ang iniisip nila. Simula noon, palaging nananatiling low profile si Wang Ling. Ngunit ginulo ni Wang Ling ang sumpa na ito upang maging normal nang talunin niya ang Polako sa murang edad na anim. Nakita ito ng kanyang mga magulang at sa sandaling iyon, nagpasya sila na pinakamahusay para sa kanya na mag-double down sa pinanatilang mababang profile. Naghanap ang kanyang ama sa internet para sa mga paraan upang magtaglay ng mga puwersang espiritual, kaya napigilan ni Wang Ling ang kanyang napakaraming enerhiyang espiritual bago pumasok sa elementarya. Gumagawa din siya ng anting-anting para tuluyang mapababa ang kanyang espiritual na kapangyarihan. Sa kanyang ikapitong kaarawan, halos sunugin ni Wang Ling ang kanilang bahay matapos hipan ng napakalakas ang mga kandila.
Sa isa pang pagkakataon, pinalipad ng kanyang kapangyarihan ang kanyang mga kaibigan palayo sa kanya. Sa ilang kadahilanan, natanggal pa nga ang kanilang mga damit. Kahit gaano kahanga-hanga ang kanyang anak, idiniin ng kanyang ina na gusto lang niyang mamuhay ito ng normal. Gayun din, si Wang Ling ay hindi estranghero sa maingat na pagsisikap ng kanyang mga magulang sa nakalipas na dekada. Alam na alam niya na marami silang isinakripisyo para lang masigurado na kaya niyang mamuhay ng ordinaryong buhay at maging isang normal na bata. Kaya sa nakalipas na sampung taon, umiinom siya ng mga espesyal na tableta na nagpababa ng espiritual na puwersa ng isang tao. Napagpasyahan din niyang hindi kailanman gamitin ng labis ang kanyang kapangyarihan bago matapos ang bago at mas epektibong amulet pill. Sa paaralan, si Sunrong at ang mainit na dugo nilang kaklase na si Chen Chao ay lumalahok bilang mga kandidato para sa pangulo ng klase. Ayaw ni Wang Ling na may kinalaman dito dahil ang pagiging presidente ay kabaligtaran ng low-key. Habang nililibot niya ang paaralan, napansin niyang may ibinebentang tuyong pansit. At tulad ng nakita na natin, mas inaalala ng batang lalaki ang mga tuyong pansit kaysa sa malawakang pagkalipol, kaya't dumaan siya sa karamihan ng mga estudyante, umaasang makakakuha ng isang pakete. Sa sandaling iyon, binayaran ng isang makulimlim na lalaki ang lahat ng ibinebenta sa tindahan at sinabi sa mga tao na ang lahat sa tindahan ay libre para sa mga freshies basta't iboboto nila si Sunrong. Ngayon sino ang nagsabi na ang maruruming gawa ay mura? Napansin ito ni Chen Chao at ng kanyang kaibigan at ipinahayag na ang paghingi ng mga boto ay panloloko, ngunit dumating si Sunrong, na nagsasabi na ipinapakita lang niya ang kanyang mga kakayahan. Kakayahang manghingi ng mga boto. Parang tama, ginang. Para naman kay Wang Ling, lamang ang nagmamalasakit lamang siya sa tuyong pansit kaya't sinabi niyang bibigyan niya si Sunrong ng limang boto para sa limang pakete ng tuyong pansit. Pagkatapos ay ginamit ni Sunrong ang sining ng pang-aakit, para manligaw sa mga estudyante na iboto siya. Kaya ngayon, maging ang kanyang karibal, si Chen Chao, ay nasa ilalim ng kanyang spell. Sa klase, tinatalakay nila ang Ancient Arts of Confinement, na kinabibilangan ng pang-aakit na spell na ginamit ni Sunrong sa mga estudyante. Nataranta at natatakot si Sunrong na nakita ng guro sa pamamagitan ng kanyang mga pakana. Ipinaliwanag ng guro na ang pang-aakit ay gumagamit ng mga inkantasyon na may mga selyo ng kamay upang ipakita ang espiritual na puwersa ng gumagamit sa iba, ginagawa silang mga tagahanga ng gumagamit. Para gumana ang spell na ito, kailangang may kasamang pagbibigay ng regalo. Habang tinatalakay ito ng guro, napagtanto ni Wang Ling kung ano ang ginawa ni Sunrong kanina. Naalala niya na binigyan niya siya ng isang tableta bilang kapalit ng tuyong pansit, kaya hindi na siya madamay sa kanyang spell. Sinenyasan niya sa kanya na masarap ang tuyong pansit, ngunit hindi ito naiintindihan ni Sunrong at sa tingin niya ay gusto niyang ubusin niya ang pill na ibinigay niya sa kanya.
Kaya, ginawa niya, sa takot ni Wang Ling. Kasabay nito, sinabi ng guro sa kanila na ang kakulangan ng espiritual na kapangyarihan ay magwawakas sa pang-aakit bago ito gumana. At dahil binabawasan ng tableta ang espiritual na kapangyarihan ng isang tao, agad na naputol ang spell ni Sun Rong sa mga estudyante. Pagkatapos ay hiniling ng guro kay Sun Rong na ipakita ang spell na kanyang tinalakay. Ngunit mahina si Sun Rong mula sa tableta kaya napadpad siya sa basurahan. Iniwan nito si Wang Ling upang ipakita ang spell bilang kapalit niya. Pagkatapos nito, magaganap ang halalan sa klase at si Chen Chao ang nanalo. Mukhang natutunan ni Sun Rong ang kanyang leksyon. Para sa susunod na araw, ang mga unang taon ay magkakaroon ng kanilang klase sa pagpino ng tableta. Ang bawat mag-aaral ay kailangang magdala ng sarili nilang pagan sa paaralan. Si Chen Chao, sa kabilang banda, ay nagdadala ng isang malaking kalderong tanso. Sinabi niya na ginamit ng kanyang lolo sa tuhod ang kaldero para pinuhin ang level nine na mga ginintuang tabletas, kaya malamang na layunin niyang magkaroon ng parehong mga resulta. Gaya ng nakasanayan, si Sun Rong ay gumagawa ng engranding pasukan sa paaralan, ngunit wala siya sa kanyang sarili. Ang unang bagay na ginawa niya ay lumapit kay Wang Ling, na agad na napansin ang simbolo ng pang-aakit sa tuktok ng kanyang ulo. Napagtanto na naapektuhan siya ng kanyang seduction spell noong nakaraang araw, mabilis niyang sinira ang simbolo, at napalaya si Sun Rong mula sa spell. Sa klase, hinihiling sa mga mag-aaral na gumawa ng mga vitality pills. Mabilis na nagpatakbo ang kanilang guro ng isang demonstrasyon pagkatapos ay hinihimok ang mga mag-aaral na gawin ang mga tableta pagkatapos. Nagdala si Sun Rong ng refining machine mula sa pabrika ng kanyang pamilya habang si Wang Ling ay gumagamit ng microwave oven. Sa kalagitnaan ng klase, sumabog ang kaldero ni Chen Chao. Tumakbo siya palabas ng silid na umiiyak, na sinasabing tiyak na tatay niya ang tatay niya. Dito, nagkomento ang guro na hindi kailangan ng sigasig at sigla para pinuhin ang mga tabletas, kundi pansin at pasensya. Totoo, talagang masigasig si Chen Chao tungkol sa pagpino ng mga tabletas at mabuti, tungkol sa lahat. Aabutin ng humigit kumulang pitong oras bago mapino ang mga tabletas, kaya't pinapaalis muna ng guro ang klase sa silid at pagkatapos ay bumalik sa ibang pagkakataon. Ngunit lingid sa kaalaman ng klase, mayroong isang tusong kontrabida na nakatago sa mga anino, at ang kontrabida na iyon ay si Cutie Wooty Froggy two. Ngayong naiwan na ito sa likod ng silid, nagpaplano ang aso na kainin ang isa sa mga magic furnace ng estudyante. Sa kabutihang palad, dumating si Wang Ling sa tamang oras bago ito malunok ng Froggy two. Hinahabol niya ito sa labas ng kwarto. Nalilito pa rin sa pinsala sa kanyang kaldero, naalala ni Chen Chao kung paano siya nakiusap sa kanyang ama na hayaan siyang dalhin ang kaldero ng kanilang pamilya sa paaralan.
Samantala, hinuhugasan ni Wang Ling ang furnace ni Guo Hao, na iniligtas niya mula sa masamang aso. Nakita ni Guo Hao na hawak niya ito at humingi ng paliwanag. Ipinaliwanag ni Wang Ling na inilagay ni Froggy two ang furnace ni Guo Hao sa kanyang bibig, kaya kinuha niya ito at hinugasan. Samantala, nilamon na ng isang dyablo sa isip ang isip ni Chen Chao, na nagmula sa kanyang pagkabalisa sa kanyang kaldero. Para kay Guo Hao, sinusubukan niyang barilin si Wang Ling gamit ang kanyang pentatoxic potion dahil sa panggugulo sa kanyang kaldero. Nako, si Chen Chao ay papalapit sa kanila kapag nabaril ang Gay Uma, kaya siya ay nataman at umiinom pa nito. Habang ang Guo Hao ay natutunaw, si Wang Ling ay lubos na casual tungkol sa lahat ng bagay, at malapit na niyang pagalingin si Chen Chao gamit ang kanyang kapangyarihan. Ngunit pinigilan siya ni Guo Hao at hinimok siyang tulungan siyang gumawa ng panlunas sa kanyang sarili. Bagamat sa tingin niya ay hindi gaanong masama ang epekto ng potion, sa huli ay sumuko siya sa sobrang dramatikong Guo Hao. Habang ginagawa nila ang potion, lumapit si Froggy two sa furnace para subukang kainin ito muli, ngunit mabilis na pinigilan ni Guo Hao ang kanyang mga pagsisikap. Ngunit ito ay humahantong sa kanila sa pag-aaral na ang Froggy two ay maaaring pabilisin ang proseso ng pag-init. Nagulat si Wang Ling nang malaman ito, kaya mayabang na iginiit ni Froggy two na ang kanyang buong stick ay nagmamanipula ng mga timeline. Kaya, nagpasya ang dalawang batang lalaki na may masamang intensyon na pagsamantalahan ang kawawang Froggy two sa pagpapabilis ng mga bagay. Bukod sa paggamit sa kanyang kapangyarihan, ginagamit din ang Froggy two bilang test subject ni Guo Hao. Siguro dapat ay hinayaan na lang niya si Wang Ling na pauwiin siya pagkatapos ng lahat. Hindi nagtagal, papunta na sa silid ang kanilang guro at iba pang kaklase. Sinusubukan ni Guo Hao na pigilan sila ngunit nabigo. Sa kabutihang palad, sapat na mabilis si Wang Ling para hindi makita si Chen Chao. Siniyasat ng guro ang hurno ni Guo Hao at nakakita ng gininto ang tableta, na nagbibigay sa kanya ng medyo mataas na marka. Nagulat, halos umiyak na si Guo Hao habang inaakala niyang inilagay ni Wang Ling ang pill na ginawa niya sa kanyang furnace. Para naman kay Wang Ling, ang kanyang pagan ay gumawa ng nasunog na tableta, na kumikita sa kanya ng isang earful mula sa guro. Dahil dito, mas naging emosyonal si Guo Hao dahil naniniwala siya na si Wang Ling ang bumagsak sa kanya para magkaroon siya ng mas mataas na grado. At sa gayon, itinuturing siya ni Guo Hao bilang kanyang kaibigan habang buhay. Ngunit ang katotohanan ng bagay ay walang ginawa si Wang Ling. Ang kanyang microwave ay gumawa ng crappy pill, at ang golden pill na ginawa ni Guo Hao ay nasa kanyang furnace habang ginagawa niya ang antidote. At dahil ang Froggy two ay minamanipula ang proseso ng pag-init, ang tableta ni Guo Hao ay naapektuhan din ito. Sa kalaunan, sa wakas ay dumating si Chen Chao, at sinabi sa kanya ni Guo Hao na natagpuan siya ni Wang Ling hinimatay sa lupa dahil sa pagod.
Pagkatapos ay itinuon niya ang kanyang atensyon sa nakapirming kaldero sa likod niya, kung saan umiiyak si Chen Chao bilang pasasalamat. Bumaling kay Wang Ling, ang humihikbi na batang lalaki ay binigyan siya ng mapusok na yakap. Ngunit ang hindi alam ni Chen Chao ay ang kanyang naayos na kaldero ay pawang salamat kay Froggy two, na nananatiling hindi nagpapasalamat sa lahat ng ito. Ito ay isang mahaba at nakakabaliw na araw na puno ng mga pagkakamali at hindi pagkakaunawaan, ngunit salamat sa hindi pagkakaunawaan na ito na ang isang maganda, magandang pagkakaibigan ay namumulaklak ngayon sa tatlong batang ito.